What's up mga ka-EDF? So mayroon na naman akong ayusin dito ngayon. Ito po ay scooter Mio Yamaha. Nag-usok po ito. Ayan, sobrang usok. Ayan, kita nyo. So in-upload ko tong video na ito para malaman ng mga kapwa natin na wala pang idea o hindi pa nakakalam kung anong problema ng kanilang mga motor. Kagaya nito, sobrang usok. Seryoso na yan. So mamaya ay papakita ko sa inyo kung anong nangyari sa motor na ito, kung saan nanggaling ng usok na yan. Except sa ating mga expert mechanic dyan, alam na nila yon. So introhan muna natin mga ka-EDF. Let's continue mga ka-EDF. So ito na tayo. Ayan, grabing usok. Uy, nag-wild pa.
Grabe, asuwa.
Ito na siya mga ka-EDF. So yun, nag-usok mga oh. <laughs> Grabing usok. So ganito po yung pag-test ng ating mga tambutso. Diyan, no? Dito niyo malaman na nagsusuka na ng langis itong ating mga motor dyan. So kakapain niyo lang yung butas ng tambutso sa dulo. Ayan. So makikita niyo basa yan. Ibig sabihin langis po yan. Okay? So walang iba kundi langis yan. So ang problema nito ay cylinder wall o piston. So kadalasan sa mga ganitong problema ay nagka-overheat to dati, naubusan ng langis. Kaya yon ang nangyari. At ito na yung kanyang cylinder block mga ka-EDF. Ang bilis, no? So kinakat-kat ko lang para hindi humaba yung video. So ito na yung piston niya. Kita na natin. Ayan, meow meow na yung piston niya. Teka. So medyo nahirapan ako. Okay, tanggalin muna natin to. So tatanggalin. Ayan. So ito po yung kanyang cylinder wall. So may tama na po siya. Ayan o. May kamot na. Oh. So ayan. So maliwanag lang ba? Parang madilim. Mura lang kasi yung kamera natin, kaya yon ang resulta. Madilim. So ito parang, oh ayan, maliwanag na siya. So ayan, nagasgas na siya. Okay. So may tunog pa nga mga ka-EDF yon. Pakinggan nyo yung tunog. Kuskusin ko. Ayan.
Parang daga na nasa itaas ng niyog. <laughs> So medyo malalim ang kanyang gasgas, no? So kailangan na to iparibor. Dapat smooth ito. Ayan. So try natin i-zoom in kung ano pa. Ayan, kita pa oh. Eh dito mas maliwanag. Ayan, kitang-kita siya. No? So damage na siya. So paribor na to. Okay.
Titingnan din natin ang kanyang piston. Yung nangyari sa kanyang piston, oh. Yan. Ganito talaga kapag nag-overheat ang motor natin. Ito, meron pang ibang problema, oh. Matigas na yung kanyang piston pin. Nag-uungot. Ayan. Yan. Matigas, dapat hindi ganun. Oh. Teka, ipaliwanag ko. Kasi parang blurred siya. Oh, ayan. Oh, ayan. Kitang-kita nyo, oh. Yan. Uungot na. Siguro pati connecting rod nito ay natamaan din. Sigurong palitan na rin to. Yung side bearing. Yan. Na-damage na rin yan. Tatanggalin ko muna itong lock sa kanyang pin para matanggal itong piston. Para ma-check natin ang kanyang connecting rod. Matigas man kanyang pin, hindi matanggal.
Na, di na makuha. So ito na, natanggal na natin yung kanyang pin sa sobrang tigas. Yan, nasira pa yung ano ko. Nasira pa yung tools ko. Ayan. <laughs>
Kanina ko pa yan binili. So ito yung tama niya, oh. Yan, nabaluktot. Yan. <laughs> Nag-stack up kasi ito, nag-overheat.
Damage.
Kaya huwag niyo hayaan na maubusan ng langis o matuyuan ng langis yung motor nyo. Ito talaga ang mangyari. At dito na naman tayo sa kanyang connecting rod. Ayan. Sira na rin itong connecting rod niya. Damage na yung bearing. Yun, oh, malaki na yung kanyang clearance. Dapat hindi ganon. At may tunog pa. So dito, alog-alugin nyo lang. Gamit nyo yung daliri nyo. Yan, may tunog yan. Yan. Ilaro-laro yung daliri nyo dyan. Yan, tunog siya. So dapat nang palitan itong connecting rod. Pati itong con bearing niya at side bearing. Para may balik to sa normal. Mas lalo kasi itong umingay kapag umaandar na yung makina. Lagotok na nga siya kapag laruin lang ng kamay, lalo na kaya kapag ito na ay nakaandar na itong makina na to. Mas lalong umingay talaga ito.
So iparibor ko tong block na to. Sabihin ko sa may-ari. Ito lang kasi ang solusyon nito. Kasi wala siyang pangbili ng bagong block. Ito makapal pa naman yung kaniyang cylinder wall. Standard pa kasi itong kaniyang piston. So hindi pa na-rebore. Okay, so hanggang dito lang muna ako mga ka-EDF. Maraming salamat po.